Paano kung sumali si Hisoka at Illumi sa extermination team laban sa mga Chimera ants? Maraming haka-haka na sina Illumi at Hisoka ay kayang patayin ang mga Royal Guards nang mabilisan kung sila ay lumaban. Kaya naman sa video na ito, tatalakayin natin kung talaga bang kayang patayin ni Hisoka at Illumi ang tatlong miyembro ng mga Royal Guards ng isang iglap. Pero bago tayo magpatuloy ay inaanyayahan ko kayo na mag-follow sa ating Bilibili channel. Dito ay nag upload ako ng mga exclusive content patungkol sa Hunter x Hunter at sa iba pang anime na ating tinatalakay. Ang Bilibili Apps ay isang legal na platform na may mahigit 2,000 lisensyadong anime. Kaya kung nais mong manood ng mga paborito mong full anime episode lalo na ang Hunter x Hunter, I suggest na panoorin ito sa Bilibili Apps. Ilalagay ko ang links ng kanilang website at download apps sa comment section sa iba Maraming salamat sa mga kahander nating walang sawang patuloy na sumusuporta. At dahil sina Hisoka, Ilumi at ang mga Royal Guards ay hindi nag-cruise ng landas sa kwento, gagamit tayo ng ibang mga karakter at paghahambingin natin ang mga ito. Ay sa Ak Netero. Ang unang paghambing ay si Netero. Natalo si Netero ni Meruem, ang hari ng mga Chimera Ants. Habang nakikipaglaban si Netero kay Meruem, naalala niya ang taas ng perfection na kanyang hinangad noong nakaraan at sinabi, Ania, pinangarap kong ibigay ang aking puso at kaluluwa sa pakikipaglaban sa isang hindi mapipigilang kalaban at nangyari nga iyon sa laban nila ni Meruem. Inaamin ni Netero na si Meruem ay isang superior na kalaban at maging ang huling atake ni Netero, ang Serohan ay nag-iwan lamang ng gasgas kay Meruem. Sa madaling salita, may malaking pagkakaiba sa lakas ng pagitan ni na Meruem at nang matandang mandirigmang si Isaac Netero. Ang agwat na ito ay hindi mapupunan kahit na sa rurok ng lakas ni Netero. Netero. Nang makita ni Netero si Pitu, pabirong sinabi niya na, hmm, hindi maganda Mukhang mas malakas iyon kaysa sa akin. Makalipas ng kaunti, sinabi niya, maaaring hindi natin magagawang tapusin ang misyong ito nang walang isasakripisyo. At sa tingin ko, seryoso si Netero sa sinabi niyang iyon. Pagkatapos, sinabi ni Nob na, mas malakas kaysa sa iyo, chairman, tiyak na nagbibiro ka. Kung totoo iyon, walang hunter sa mundo na may chance ang manalo. Sinabi ni Netero, mahigit kalahating siglo na mula nung ako ang pinakamalakas na Nen Master. Sa kanyang pag-uusap kay Morel, sinabi na sinubukan niyang maging mapagkumbaba pero mas malakas pa rin siya kaysa sa amin na nagpapakita na ang matandang mandirimang sinetero ang pinakamalakas sa mga hunters. Mahirap isipin na may ibang hunter na kayang depensaan ang 100 Type Guan Yin Bodhisattva 99 Hand na ginamit niya sa laban kay Meruem. Si Netero ang pinakamalakas sa mga hunter pero nang ipakita niya ang kanyang aura kay Colt, sinabi niya marahil hindi mo man lang siya mahahawakan, mapapatay ka muna ng isa sa mga Royal Guards. Sa tingin ko, nananatiling natutulog ang mga pakikipaglaban na instinct ni Netero sa oras na ito at naibalik niya ang kanyang tunay na lakas sa pamamagitan ng pag-iisa ng yang isipan mula sa puntong iyon. Ngunit hindi pa rin siya kasinggaling ni Meruem. Ngunit kasinggaling ni Nayupi at Pito. Ngayon, alam na natin na si Netero at ang mga Royal Guards ay ang pinakamainam at magkatumbas sa lakas. Maaari nating isaalang-alang ang pagkakaiba sa lakas ni na Netero, Hisoka at Ilumi. Si at Ilumi ay tiyak na nasa top class sa mga hunters. Ngunit mahirap paniwalaan na si at Ilumi ay mas mahusay kaysa kay Netero sa kakayahan. Ito ay makikita sa pag pag-uusap ni Netero at Nob at sa laban ni na Meruem at Netero. Pagkatapos ng pag-uusap kay Colt, sinabi ni Netero, isang hamon sa aking edad, anong kasiyahan na naaalala ang taas ng perfection sa panahon ng laban kay Meruem. Sa kabilang banda, sinabi ni Hisoka para sa record, gusto ko sanang labanan ka ngayon sa panahon ng individual na pagpupulong ni Netero at Hisoka bago ang huling Hunter test. Ngunit lubusang binaliwala lang ito ni Netero. Ang mga kimeraans ang ang na dapat talunin, hindi si Hisoka. Ngunit sa tingin ko, totoo rin na hindi nakakaramdam ng thrill si Netero sa pagkakita kay Hisoka dahil nakakuha si Ilumi ng score na 9.5 sa skill ni Hisoka, maaari nating ipalagay na si Hisoka at Ilumi ay napaka-competitive at marahil pareho ang impresyon ni Netero sa kakayahan ni Ilumi. Sa makatuwid, kahit na hindi ipinapakita ang aktual na eksena ng labanan, tiyak na mas mababa ang kakayahan ni Hisoka at Ilumi kaysa kay Netero kung isaalang-alang -alang natin si Netter o bilang paghambing, imposible na si Nahisoka at Ilumi ay kayang patayin ang mga Royal Guards ng isang iglap. Titan. Ang pangalawang paghahambing ay si Peyton. Nakipaglaban si Peyton kay Zazan. Isa sa mga squadron leader na mga Kimeraans. Ang resulta ay natalo si Zazan ng espesyal na galaw ni Peyton, ang Rising Sun. Habang pinapanood ko ang laban, magkapantay ang dalawa hanggang sa kalahati ng labanan. Ang Rising Sun ay resulta ng Pain Packer. Ang kakayang gawing kapangyarihan, ang pinsala. Ang katotohan ng pinakawalan ng Rising Sun na may gano'ng kapangyarihan ay nangangahulugan na si Zazan ay nagdulot ng maraming sakit kay Peyton sa makatuwid kahit na nanalo si Peyton dahil sa pagkakaiba sa kakayahan at karanasan ligtas na sabiing ang kakayahan ni Zazan ay pantay o bahagyang mas mababa kaysa kay Peyton ang sumunod naman ay isa lang alang natin ang pagkakaiba sa pagitan ni na Zazan at ng mga Royal Guards ang mga squadron leaders ng mga Kimera ay si Naleol, Chito Welpin, Colt at iba pa bukod kay Zazan ngunit si Zazan ay itinuturing na isa sa pinakamalakas ng mga squadron leader dahil sa kakayahan niya na makipagsabayan kay Peyton. Gayunpaman, si Zazan ay isang squadron leader at malayo sa mga Royal Guards. Ang iba't-ibang mga paglalarawan ng mga squadron leader tulad ng mga komento ni Colt at reaksyon ni Ramo at kay Pito ay nagpapakita na mayroong napakalaking pagkakaiba sa lakas sa pagitan ng mga Royal Guards at sa iba pang rango ng Kemeraants maliban kay Meruem. Sa makatuwid, maaaring asahan na si Peyton ay walang laban sa mga Royal Guards at ang susunod na isa lang alang natin ang pagkaka pagkakaiba ni Napeitan, Hisoka at Ilumi. Maaari lamang nating hulaan ng pagkakaiba sa pagitan ni Napeitan, Hisoka at Ilumi dahil walang paglalarawan ng kanilang aktual ng pakikipaglaban. Ngunit, kung matatandaan ninyo, nakipag-team up si Hisoka kay Kurapika upang labanan si Corolo sa York New City Arc. Ang dahilan nito ay palagi siyang may kasamang dalawa pang iba. Kung napakalaki ng agwat ng lakas sa pagitan ni Hisoka at ng mga miyembro ng Phantom Troop, hindi na kailangan pang makipag-team up kay Kurapika at sapat na upang gulatin sila sa labanan. Gayunpaman, ang katotohanan na si Hisoka ay nag-abala pang makipag-team up kay Kurapika upang ihiwalay si Corolo mula sa mga miyembro ng Phantom Troop ay nagpapakita na si Hisoka ay nag infiltrate sa Phantom Troop. Nakita ang mga kakaya ng mga miyembro ng troop nang malapitan at kinikilala sila kung ano sila. Bukod dito, si Peyton ay marahil isang mandirigma tulad ni Pinks sa mga miyembro ng troop. Ang katotohan ng tumakbo ang ibang mga miyembro ng troop ng ginamit niya ang Rising Sun ay nagpapahiwatig na siya ay isang top class na mandirigma. Sa makatuwid, may posibilidad na ang pagkakaiba sa kakaya ni na Hisoka at Peyton ay hindi ganoon kalaki ngunit si Hisoka ay mas mahusay kaysa kay Peyton. Kung ang lakas ni na Hisoka at Ilumi ay pareho ng kay Peyton, maaari nating asahan na sila ay bahagyang mas malakas kaysa kaysa kaligtasan. Kahit na isa alang alang natin si Peyton bilang paghahambing, imposible na sinahi ka at ilumi ay kayang patayin ang mga Royal Guards ng isang iglap. Sa kabaligtaran, ang mga Royal Guards ay malayo ang lakas kumpara sa kanila sa kakayaan sa pakikipaglaban. Kung si Poop na hindi man mandirigma sa mga Royal Guards ang kalaban, maaaring makipaglaban siya ng mahusay. Ngunit walang paraan na kaya niyang patayin siya ng isang iglap. Siyempre, posible na sinahiso ka at ilumi ay maaaring talunin ang isa sa mga Royal Royal Guards sa pamamagitan ng pagtutok at seryosong paghahanda tulad ng nagawang talunin ni Corolo si Isuka sa pamamagitan ng maingat na paghahanda ngunit magiging mahirap patayin sila ng isang iglap. Mahirap sabihin kung sino ang mananalo sa uli depende sa kanilang taktika. Ngunit sa anumang kaso, sina Hisoka at Ilumi ay tiyak na kailangan maghanda ng mabuti o magdala ng malalaking sakripisyo upang talunin ang mga Royal Guards. Tungkol sa laban sa Nen Ability sinabi ni Morel na hindi mo kailanman malalaman kung ano ang kakayan ng inyong kalaban. Ang kaunting pag-aatubili ay maaaring magdulot ng petal na pagbabago. Ang pagkakaroon ng higit o kulang na aura ay hindi malaking dahilan. Ang resulta ay palaging nasa pagbabago. Iyon ang esensya ng Nen Combat at lagi lumaban na parang 100% kang naniniwalang mananalo ka. Ganoon kalakas ang loob na kailangan mong magkaroon upang maging isang Nen Master. Maaari itong magbago depende sa sitwasyon, ngunit mali na sabihin kayang patayin na nahisok at ilumi ang mga Royal Guards ng isang iglap. At yan ang aking mga saloobin kung kaya bang patayin na hiso at ilumi ang mga Royal Guards ng isang iglap Kung mayroon kang ibang komento o opinion tungkol sa video na ito ay huwag may iyang mag-comment sa ibaba Salamat sa mga ka-hunter nating umabot sa dulo ng ating videos. Kita-kits sa mga susunod pa. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa. Dahil tayong lahat ay isang Hunter.